Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok
So, what's up sa inyo mga Erp? Kamusta naman kayo dyan? Ah, bago ang lahat, bago umpisa ng video na to is nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa lahat na nag-aabang ng mga videos ko, sa mga aking subscriber guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun guys, ay, so umpisa na po natin ang ating Q and A. Ang unang tanong natin is galing kay Vinsanes Carl Time. Bakit po Batute ang ipinangalan nyo sa channel nyo? Ayun guys, ah... Uh, Ayun, bakit nga ba Batute? Kasi nga, simula nung bata pa ako, ang tawag ng mga tao dito sa akin is Batute. Di ko alam kung bakit yun yung, bakit yun yung palayaw na binigay sa akin ng mga magulang ko. Pero, ayun na, ayun, nangyari na. <laughs> Ayun, kaya Batute. Hanggang ngayon, tawag nila sa akin Batute. Kahit malaki na ako, <laughs> Batute pa rin tawag nila sa akin. Ayun guys, ayun yung pangalan ng aking YouTube channel. Okay? Galing kay Vincent Braille. Ilang taon ka na po? Lalaki ka po ba? <laughs> Guys, malaki lang suso ko, pero lalaki ako. Ilang taon ka na po ba? Uh, ilang taon na ako, uh, guys? Uh, twenty-four na ako, twenty-four. twenty-four years old na ako, guys. Ayun. So, ayun guys, ang tanong ni Joshua Apelo, magkano sahod mo sa YouTube? Uh, never pa po akong sumasahod sa YouTube, mga Erp. Kasi nga, hindi pa po ako, hindi pa po monetize yung channel ko. Kung mapapansin niyo po, wala pong umaandar sa ads sa video na to or sa any video na in-upload ko rito sa aking YouTube channel, guys. Uh, kaya po, hindi pa po ako sumasahod. Yung mga pinapag-giveaway ko po ng mga diamonds is galing po sa bulsa ko talaga. Uh, sa mga baon ko. Iniipon ko po siya para ipag-giveaway sa inyo. Ganun po tayo kagalante, mga, mga Erp. Ayun guys. Okay. Okay, tanong naman po kay Clazel J. Kailan ka po nagsimula maglaro? Siguro maglaro ng Mobile Legends to. Nag-umpisa ako maglaro ng Mobile Legends is uh, <laughs> kailan ba ako nag-umpisa?
Ang tanong naman ni Curse Paintball, sino ang inspirasyon mo sa paglalaro ng Mobile Legends? Hirap na tanong. <laughs> Sino ang inspirasyon mo sa paglalaro ng Mobile Legends? Actually guys, hindi ako fan nila. Sa totoo lang guys, hindi ako fan nila Dogie, nila Zapnu, or sino yung sumikat na YouTuber na naglalaro ng Mobile Legends. Ah, kaya ako nag, nag-umpisa maglaro ng Mobile Legends, wala lang, trip ko lang kasi masaya siya laruin, pampawala ng stress, ng pagod. Ah, ayun guys. At saka, ang nilalaro ko talaga kadalasan is League of Legends at Dota two. Ayun talaga yung nilalaro ko guys. Ayan. Ito, galing naman kay Oliver Alpas. Ba't ang pogi mo?
Pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko.
So yun guys, ito galing naman kay Rian Dumagas. Sino po pipiliin nyo? Crush nyo o M L? Mobile Legends na lang. <laughs> Magastos yung crush mga pre. <laughs> Ito, galing naman kay Andrew Corvera. Tanong ko lang, sino, sino pinakahat na babae sa Bubble Gang para sa'yo? Wait lang. <laughs> So, ito guys, uh, ito yung, ito, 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 ito. Ayan, ayan ang pinaka-crush ko sa Bubble Gang, <laughs> guys. Ayan. Siya ang pinaka-hot para sa akin. Ito naman guys, uh, galing kay Psycho Peace sa Gamer thirty-five sixty-nine. Anong online game ang una mong nilaro bago ang M L? Ang unang online game na nilaro ko sa mobile is P U B G Mobile. Yun guys. Uh, mas nahook ako sa P U B G Mobile kaysa sa Mobile Legends nun. Siguro, ay na, season, season nine or season ten na ako naglaro ng Mobile Legends. So, talaga ang nilalaro ko nun is P U B G Mobile and R O S. Ayun guys. Ito naman, tanong mula kay Aaron Burdas. Kalbo ka ba? May buka ko. <laughs> Hindi ako kalbo. Ito naman guys, galing kay your mom. Nag-iisip na po ba kayo gumawa ng video about face reveal? Ito naman guys, galing kay Abi Abi. Ang tanong niya is, kumain ka na ba?
Hindi pa pa ako kumakain. <laughs> Ito naman guys, galing naman kay Batman. Erp, mahirap bang mag-maintain ng channel? Plano ko mag-upload ng random vids lang for fun o dapat talaga may focus na topic? Ayun, kung, guys, kung may balak po kayo gumawa ng YouTube channel, keep uploading lang at kung mag-isip lang kayo na mag-isip ng mga content video na nakaka-entertain guys, lalago yung channel nyo, promise. Ayun guys. At maging ano lang kayo, isa puso nyo lang lagi yung mga ginagawa nyong videos. Ayun. Basta ang importante doon is mag-enjoy din kayo sa ginagawa nyo. Ayun guys. So ayun guys, ito naman po is galing kay Vinsanes Carltime. Idol Batute, if you will be famous in the future, papansinin nyo pa rin po ba kami sa comments? Oo naman mga Erp, papansinin ko pa rin kayo sa mga comments. Uh, hindi hindi ko kayo iisnabin. Pero na lang talaga kung sobrang dami nyo nagko-comment mga Erp, wag po kayong magtampo. Mahirap po talagang mag-reply sa every comment, lalo na kung almost a thousand, kahit hundreds nga lang po mga Erp, nahihirapan na po ako mag-reply. Pero kung mapapansin nyo, pinupusuan ko naman. Pag pinusuan ko naman po yung mga comments nyo, means nabasa ko po yung mga comments nyo guys. Last tanong po tayo guys, galing kay John Marco Molina. Naliligo ka ba?
Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko.